Can't you see? Bring it back, bring it back.
O, tingnan din eh.
Don't take it away from.
Yan. Yan.
Pag gumalaw-galaw kami, ano, lamok pa sa mukha mo, Papa. Pa, yan. Sa tenga mo, meron. Ano ba naman tong lamok na to eh? Kung saan-saan pumupunta eh. Ay, pwesto mo. Ano ka?
Yan. Okay. May uhig kita.
Spring na malaki, na mabigat. Spring na sobrang laki na mabigat. Yan. Mas bumilis-bilis ngayon, Papa, na. Kaganina, hirap na hirap tayo eh. Kaganina ba naman patuloy. Ari ko sa pat.
Asan na yung isang jack?
Alis na ako pa. Handa mo na ang tubig, kukuha ng tubig. Ilagay mo muna di. Ako na maglilinis. Yan. Alis ka dyan, pusa. Ang ang astig niyan pa. Parang nagjo-Jack and Jill ka lang. Ah, kailangan pa ulit higpitan.
Kailangan ulit buksan doon.
Mm-mm. So guys, kailangan ulit buksan yung yan. Ganang hindi magkakasya dun sa butas. Ayan, hindi magkakasya dun sa butas. Kaya kailangan uh, buksan ulit yun nandoon. Yan guys. Hindi siya magkakasya oh. Layo-layo. Cool.
Tanggalin muna natin. Yun, sakto. Kupo naman. O, ito, ito, ito.
Yan guys, sakto.
Tingnan mo to.
Guys, ayan o. Sakto. Nilulusot na doon sa butas. Yes, at naiaangat na ang L three. Yay! Sakto! Yan.
Yan.
Tapos, may parang ilalagay pa din tayo dyan.
Strut bar. So, mag-a-adjust tayo ng strut bar.
Yes.
Ganun pa rin.
Kasi, kasi hindi, hindi po pantay. Yan o. Hindi pantay. Mag-a-adjust tayo. So, gagawin siya. Ikotin niyo po ng unti.
Yan.
Yan, mag-a-adjust na.
Tapos,
Yes. Mm. Kakayong itong lamok na to.
hmm.
And guys, oh, mag-adjust tayo mamaya. Ayan. Okay, yung parang pin, hindi natin, hindi namin alam. Amnya, ama, hindi ko po alam. Yeah, ano, hindi ko po alam. Yeah. Okay. Pop, pop. Medyo hindi natin kita, guys. Yeah. Angels like you. Oh. Ooh.
Hindi naman nakik... Okay. Lipat. Kabila naman.
Kita ba? Tignan daw ba?
Okay na.
Nga pala ang ikakabit ay luluwagan.
Itong strut bar.
Strut bar.
Luluwagan ko ang strut bar para pumasok doon. Yan, maluwag na. So makakaurong na. So, tingnan natin dito kung pasok na.
Makaurong na.
Dito ka na kasi. Doon, niluwagan natin ng konti ang
Luluwagan daw unti at malapit na natin makuha. Okay. Mish. Yan guys, malapit na po natin makuha yung target. Okay, unti na lang yan guys. Oh. At lulusot, makakalusot na yung Starbucks. Hindi, hindi ko alam.
yan.
Ayan na! Guys, lulusot na.
So, yan, okay na.
Pwede na, ayos na.
So, makakapasok na itong ating
Makakapasok na ang ating, hindi ko alam matawag.
rubber damper.
Rubber damper.
Rubber damper, ayan. Okay na. So, pasok na rubber damper natin. Ayun, medyo lumuwag tayo sa strut bar. Kasama yan sa alignment natin. Kasama sa alignment yan, uh, yung ating strut bar. Uh, lower arm, upper arm. So, ito ang ating upper arm, ito lower arm. So, kapag merong lumuwag sa mga bushing, ah, uh, mawawala na yan sa alignment. So, kaya kasama yan sa lahat na ginagalaw. Kaya, kapag nagpapakamber, hindi ho ikinakamber hanggat hindi ho napapaltan lahat ng mga pang-ilalim. So, yun. Medyo baluktot.
Okay.
Ayos na.
Oo.
Guys, magkakapit na tayo ng...
Ah. Teka lang.
Ano nga pala tawag dyan pa? Nakalimutan ko. Uh,
Tie rod.
kailangan natin abutin yung tie rod. Doon at di masyadong kita.
Yan.
Ayun, nakita na.
Yan. Okay.
First one is done. Second one naman. Like that.
Mm-hmm.
Ayun na. Bubutasan daw. Hindi ko alam kung ano. Kanina si Kuya Lot. Nangyari? Di mabutas.
Butasan na.
Okay guys, bubutasan daw ng papa yan, pero di masyado kita. Kaya bubutasan niya daw. Wala kasing ilaw. Ayaw ko manyat sa ilaw.
Wala na rin naman natin, hindi naman nakikita.
Oo nga. Ah.
Nag-burp. Excuse me.
Utot yun eh.
Mm, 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 mm.
Napapatakan ako ng dumi.
Papi, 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 papi. Tag, tag. Meow, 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 meow. I love you, Charlie. I love you, Charlie.
Ha.
Mm-hmm.
Ay.
I'll make you for special. Meow, meow, meow. Check me out, check me out.
Ano, ano, ano yan? Yan. Mas malaki pa din eh.
Meron pa kaya? Ay, ito. Ito guys, pinakamalaki.
Huwag na, huwag na.
Bulb measure. Burn. Burn, burn. Burn, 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 burn. Burn, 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 burn. Burn. It's not burn, it's me. Burn, burn.
Dadalhin ko. Nakalimutan ko naman.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Kaya na, wag ka nang paiyak eh. Kay kami galing ay nag-aalis eh.
Bidi-ba-bi-do, bidi-bida-bi-do, ba-bidi-da, bidi-bida-bi-do.
Papasok. Sa loob, galing sa labas yung tsinelas na yan. Wala na talaga kayo hayop kayo, pero kahit medyas pa. Sana sa maganda na yung mga Ayun naman. Dumakala kayo ng gayaan.